Ano, ay ngayon pala, hindi pala ako nakapag-vlog kanina. Dumating sila Dex. Gumagawa ko vlog kuya eh. So i-compile ka. Ano masasabi mo? Sa camping?
Salamat po sa invitation. Ang sarap dito.
Masarap, oh. Ito panalo, no? Ay, sala.
Ito pa, pakitignan nga, pakitignan.
Ay, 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 puti ko. Nihaw na. So, lahat ng activities natin, shoutout kay Kuya Richard. <laughs> Kita niyo yung mga bike na dyan, halos majority sa kanya. Saka, <laughs> saka, saka scooter. Saka yung volleyball natin doon na binild namin kanina sa parang mini soccer dyan. And meron pang pabasa. Kaya Richard, pabasa ba yon?
Oo, babasa yan.
Pabasa.
Mamaya.
<laughs> Okay.
Siguro habang wala muna yung lahat,
Okay.
Nagbibenta ako ng insurance.
ano?
Oo.
Habang wala pa yung lahat, medyo basbasan ko na lang muna sila.
Basbasan. Pre, pre, uh, ano muna, vlog. Kasi hindi ka na sa amin nagbo-vlog ako eh. Ginawa ko ng vlog kahapon pa eh.
Ah, guys, medyo ano tayo ngayon, no? So,
Uh, Brother Dex.
medyo mananalig tayo ngayon, ngayong araw na to. Maraming salamat sa mga nanonood.
Ah.
At habang wala pa po lahat ng ah, ating mga kalahok.
Uh, uh-huh.
Kalahok.
Oh. Ay, si, si, si sister, si Sister Teresa.
Kalahok!
Upo po kayo, mag-ano si Brother Dex.
Simulan ng ating seremonya, ano? Gusto ko lang ho kayong basbasan. Lahat kayo.
Okay. Ayan, yan. Hindi pag...
Okay.
Beer dapat, beer. Puta. Okay, okay. So ayan guys, ah, ito yung mga tropang ano, side ng manginginom, side ng worship and ano, nandun. <laughs> Ito ano, yan. Ang ating cooking master boy, Richard. And si Ellie, ang ating vokalista.
Ito, ito guys.
Tito Sam, anong dala mo?
Ah, eto, ang ganito pala mag-camping, may tent.
Ito. <laughs> Tita, dala, kasi may dala nito. Ito, ang love ko po. Remy Martin.
Remy Martin, suka na yan.
Mukhang malalasing na naman si Kuya Richard, oh.
Magkano ba yung Remy Martin na ganyan, Richard? Mga fifty-five? Siguro din, no?
Mukhang kakanta na naman tayo hanggang ano niyan, ah. Eh.
Sigurado ako, bagsak ako alas siyete niya. <laughs> Wala pa akong tulog, tangina.
Volleyball pa tayo.
Putang ina niya, wala na. Putang, di ako gising bukas.
Pambihira.
Oh, buto lang naman yung dugo eh.
So ayan guys, ha. Like, naka, medyo nakatulog ako kanina. Pero ayan. Pre, welcome sa vlog. Tito Sam.
Oh, umpisa ko na naman yung vlog, continue.
Ayan. So, Today, yeah, mag-unbox kami ng Donruss um, N B A cards na yun.
Camping opening box.
Ayan, meron siyang ano, six packs, ninety cards per pack. Ay, ninety cards total. Ilan ba to? six, fifteen pack, uh, fifteen cards per pack. Bigat, no?
Ang bigat nga eh.
So, ayan guys, medyo nangangati din yung kamay ko eh kasi di ako nabilan ng cards eh. Ayan oh, si Pearl. <laughs> So, ayan guys, umpisa na natin. Tingnan natin kung anong makakuha ni Onion. Right, let's go!
Three hours later.
Walang practice! Walang practice!
Wala.
Wala. <laughs>
Gawin mo one dollar.
Yung one dollar.
Utang mo, bayin mo, di ba? Wala na, wala na.
Video ya, video.
Wala na. Okay.
Kidding.
Lakas tumama.
Oh, ito tama ka mamaya.
<laughs>
Oy,
Wala
Tang ina, ay
grabe.
na, wala, wala. Oh.
grabe.
Nice one, nice one.
Ito, nayari tayo dun eh.
Wag mong wag mong gaganon. Matatalo tayo pag ganun.
Ganun ba yun?
Random lang, random lang.
Okay, palit-palit. Pwede yung palit-palit ha kung gusto mo.
Taya pa po, taya pa po.
Gate. Taya na, taya na.
Okay.
Taya na.
Wala na? Okay.
Si Ellie, nasan?
Oh! Quatro, pwede, pwede.
Just so you know, you can, the max, max bet is five dollars.
Oh!
That's it?
Kasi hawakan mo to, Kuya Richard, ganyan, no?
Oh, sige, okay.
Ito, para pag ganun.
Okay, okay. Ah, okay.
So, hindi walang hila hanggang hindi natapos yung taya.
Okay. Alright, ready?
Pull.
Pull.
Go.
Pull, bro.
Pull, pull.
Hindi ako muna po.
Slowly, slowly. Oy! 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 Oy!
Tama, tama, relax, relax. Okay, let's do it one more time. I was just kidding. Alright.
You want water?
Oh, oh.
Oh, shit. Oh, shit.
Hindi, may panay, may pambayad lang tayo.
Nanalo ako kanina eh.
Quatro, quatro. Quatro.
Panalo din.
Eh.
Oh, shit!
Yay!
Nanalo si Jex! Ang dami na kay Jex, oh!
Sana double na ganyan, gago.
Yung parokya, iniayawan namin yun.
Oo.
Parokya ni Edgar.
Mm.
Miyembro kami noon.
Ay tayo sila sa nila lang, parokya ni Eli.
Oo, nag... Mm. Parokya ni Eli. Mga adik kasi yung mga parokya ni Edgar. Eh kami, hindi kami nag-a-addict. Oo.
I can, I can wait to I can wait to look at the post. Because like the interview guy I don't know if I don't know. How does
Hindi ako umabot yung
Ano
how, what is the answer to Israel? I mean, to Strictly. After seeing that, what is it
Oo, puta, biglang ginanaan.
Dalawa, dalawang, dalawang, ay, yung dalawa na nagkakaintindihan eh, no?
Puta.
Yeah.
Yung dalawa lang instrument nila actually.
Hindi, parang ano, dalawa lang sila nagja-jam.
Yeah, dalawa sila Bicolano eh.
Yung dalawa yung sinasabi.
Diba? No? No?
Red horsepower.
Paki ano nga, paki ano nga kami? Paki, in.
Somebody talk about this right now.
Yun. Yeah, tapos na kayo.
Kung, kung pwede ka mag-request, mag-request ka kasi.
Eh, nagkakaintindihan sila dalawa eh. Oh.
Mag- Mag-request ka ng kanta gusto mo.
Na ano
Paano, paano, parang ano?
Yung boses parang sinipa sa bayag.
Nawala yung dalawa.
Pag kinakantahan mo si, pag kinakantahan mo si Shai, parang si
Two thousand years later.
Good morning, guys! Morning, ma'am. Oh! Good morning, Klein Klein! How are you? How's your sleep? Iyak, iyak? Ah? <laughs> Good morning, ate! So, ayun guys, uh, day three na sa campsite. <laughs>
Our last day.
Our last day. So, uh, ayun. Um, sensya na, hindi na ako masyado nakapag-vlog uh, nung gabi, saka nung hapon, sobrang ano, dami naming pinagagawa activities and um, ina- nalobat na din ako. And yun, nag-inom kami, nagsugal, and um, nagkwentuhan nung gabi. Ayun, um, Ngayon siguro mag-hiking or magbabike kami, tapos pupuntahan yung bridge, no, para makapagpa-picture. Pero una sa lahat, magbe-breakfast muna tayo. Tara, punta tayo sa labas. So ayun guys, good morning. Last day na sa camp. Nagvo-vlog ako eh, kaya ala na eh. Say hi. Ano masasabi mo?
Mahihain ako, man.
<laughs> Ayan. So ayun, nagbe-breakfast na kami. Si, si Yon nag, ano, nag...
Happy birthday, Ellie!
Oh, happy birthday, Ellie!
Happy birthday, Ellie!
Happy birthday. Ayan. Naggagawa na ng apoy. Ayan. Ito, ito, kausapin natin si Banker.
Yan yan, hindi yan mayayain.
<laughs> Banker, anong nangyari?
Mayayain lang ako.
<laughs> No.
No English.
<laughs> Yeah, hindi na ako nakapag-vlog kagabi.
No English.
Nagkwentuhan eh. Nag napagkwentuhan na kagabi. So, ayun. Ah.
Tignan mo nga, baka may sipon pa ako dyan, man.
Ah, may sipon ka, pre. Eh, ayaw lumabas sa mga vlog na ito eh. Kasi ano eh.
Mahihain sa camera.
Oh, mahiyain eh. Baka, ba- baka ma-discover siya eh.
I'm shy, I'm shy.
Ng iba. <laughs> May longganisa. Yan, ito yung lulutuin mo.
Marami pa ako, dude. May bacon, may hotdog, may ham.
Pambira mo.
Fiesta. Dahil ko na isa dyan.
Buti na dito si Chef yon, no? Puta, oh.
Fiesta breakfast.
Ayan, so, tignan nyo guys, oh, oh, electric pan. Pang ano. So, mag-hiking kami mamaya. Ewan ko kung sino mga gusto sumama. E, turo natin yung mga, eh, kung ilang tent meron dito. <clears throat> Plug mo yung ano mo. Ito pala yung singer namin, Bandang Mara. Ipa-plug yung <laughs> yung concert.
Sa October twenty po, ah, parokya ni Edgar.
Yep.
Ay kaso lalab lalabas yan October.
<laughs> Ilalabas to October twenty-five eh.
Oh, putang ina yan.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
I-connecta mo na lang yung ano, banda natin.
<laughs>
Ika'y walang kahapin, ang bangis at wala kasing tamis na
Ayan, um, ano, plug mo, pre.
Okay na, sige pare.
I-plug mo. Pre, dapat masanay ka na.
Parokya, manood kayo. Tangina niyo ko pa.
Dapat masanay. October twenty-four po, Bandang Mara.
Naiiyak pa ako. Camera shy pa ako, putang ina.
Uh,
Ano tawag? Maya-maya?
<laughs>
Para.
<laughs>
May connection, no?
Putang ina, iba yung, iba yung Maya.
Bandang Maya. Bandang Maya Maya.
Iba yung bandang Maya, yun yung ano, yung dalawa lang, dalawa lang yung tao.
Puta, Maya-maya, man.
<laughs> Ayan na. Aga nagising, oh. Richard, lalo na nung bumili ka ng gas. Kuya Richard, lalo na nung bumili ka ng gas.
Oo.
Nung, siya, siya na lang mag-isa eh. Oh, tayo na.
Oo.
Ay, ang ganda pala ng boses ni Dex.
Tingnan mo, ginawang ulo ng gitara.
Okay. <laughs>
Puta, pati si Celine Dion, binanatan, man.
Oh, kuma, ko, gago.
Hindi na mag-easy gitara na dyan ang puta, tingnan mo.
Gago kumanta ng Celine Dion yan kagabi, puta. <laughs> Morning, good morning, good morning.
Oy, puta, vlog ba yan?
Oh, vlog to, pre.
Vlog.
Ito yung singer namin eh.
Boy, pare, Eli, pare, happy birthday, pare.
Oh, happy birthday.
Dito lang.
Yan, yan, yan. Puta, lumabas ng may gitara, pre, oh. Puta, syempre. <laughs>
Siyempre, concern ako sa may birthday ngayon, pre. Kasi sabi niya, nagbumoist yung ang gano'n, yung gitara.
Oo. Oo, oo.
O ginawa mong unan.
Ginagawa mong unan. <coughs>
Hindi, ano to eh, may, umokay na siya, umokay na. Oh, ganda nga ng ano namin ka.
Nilihan mo na, nilihan mo na.
Agan.
Nilihan mo na kagabi.
Pre, alam mo napaganda pa yan, pre.
Hindi, ano, binarnis ko lang kasi, ano.
Napaganda pa yung pagkabasa niya kasi nag nagsilindi yun ka daw eh.
Bakit?
Kumana ka, pre.
Oh.
Next, isang bagsak ng ano.
Sabi, sabi, sabi ba naman ni Ate Love, oh, sana, ay, galing, oh shit. <laughs> Oh shit, what the fuck? Ang galing. <laughs>
Puta, may palakpak pa yun, eh.
May palakpak pa yun. Kahapon nagbukas din kami ng card na yun. Nakakuha siya ng signature card. Pero si Wayne Ellington.
Isang box pa mamaya.
Kaya, let's see, tingnan natin mamaya kung makakuha pa tayo. Select. Ayun, ayun nga yung mga camp dito. Isa, yan yung sa amin. Yung green na yon kila yon. Isa pang green kila Ellie, kila Dexter, kila Kuya Alan, and kay Tito Sam. Yung maliit na yung kila Camille. <laughs> Sabi nila kasya na daw sila doon, kaya ayun. Saka si Kuya Richard, sila Eric, and si Dave over there. So yan. Ito yung nakuha namin pang group camping. Um, masaya at okay naman yung uh, lugar. Um, malinis, saka parang mas organized. Wala masyadong nag nagka-camp. And yun, nakapag-ingay uh, kami kagabi. <laughs> Dahil ano eh, walang, wala kaming katabi, wala kaming kasama sa camping. Ayun. Ayun guys, tumatakbo na siya guys. <laughs> Come here, where are you going? Huh? Where are you going? Where are you going? Oh, what? You want flowers again? Huh? Oh. Nubo na. Yan, guys, he likes flowers. Ayan, si Klein. <laughs> You like flowers, Klein? Huh? <laughs> Dave, Dave, good morning, Dave. Vlog to, Dave, vlog.
Good morning, how are you?
Yes.
Oh man.
Kamusta yung ano, tulog?
Oh, it was it was wonderful and it was wonderful and uh very nice uh place.
Oh, yeah, English, English. Oh. Ito maganda i-vlog eh. Hindi mahiyain eh.
Oh,
Oh.
Yung malalaman kung ang ang tao ay kat-kat katatapos na ano. Oo. Happy. Buo, buo yung boses. Sino mo, tingnan natin ha.
<laughs> Dito ka, Dave.
Dito! Hello!
<laughs> Bo, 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 bo na.
Tangina buo, di ba? Kasi dati pagkano yan?
<laughs>
Ano ko yan? Hello. Ang alam mo kung anong echo? Ano?
Walang pumapasok kasi barado.
Parado ah.
Eh ngayon buong buo.
Tangina yun, oh. Lupit. Lupit.
Ina nga. Gago.
Naglaba.
Gago na buo na ulit.
Ulit, tangina.
Gago, maganda yung echo. Matagal ng ano yan, ang baluktot yan ah.
Naglabasan ba yung mga kaong eh?
Ego.
Naglabasan ba yung mga kaong eh?
Ano, ang ingay nang nandun sa gitna doon. Gusto ko nang ano, eh, sunugin eh. Puta. <laughs> Ang lakas ng hilik eh.
Ayun, doon, ayun, sila Eric and ano yun. Eric and Ty Tyler, right? Uh.
Punta, punta ka doon, vlog mo yung dalawa. Anong ginagawa? Puta.
<laughs> So ayun guys ha, pangalawang box na namin ngayon dito sa camping. Ano lang to, um, ano ba tawag na ito? Sinama namin sa camping kasi enjoy eh. Nakakuha siya ng isang signature kahapon sa Donruss eh. Sobrang rare nun. And ako nga eh, siguro limang box na ako nagbubukas ng Donruss.
Ah, wala ka naman.
Wala pa nakuha ang signature. Ngayon pala ako nakakita ng ano. Baka gusto may benta sa akin ng ten dollars.
Signature.
Nangolekta ako signature eh.
Sige, sige, sige.
<laughs> Hindi, joke lang. Ayun, so ayan, bubuksan namin tong Select. So alam nyo naman tong Select na to. Ano to, um, premium product. And, pero blaster box siya. And pag ito makuha ni yon yung ultra rare Tiger Prism. Tapos Steph Curry, alam mo kung magkano worth nun?
Ah.
twenty thousand dollars pre.
Ah.
Or LeBron or uh, Giannis. Basta Tiger Prism. Pero one time nakakuha din ako sa box ng one of one worth four thousand dollars na card.
Curry.
So tignan natin kung uh, makaka-jackpot dito si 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 Yon. Alright, magbubuk-bubuksan na namin. Let's go.
Five minutes later.
So ayan guys, um, habang nagluluto sila ng breakfast dyan. Yan, bacon saka ano, uh, longganisa. Uh, <laughs> ano, um, mag-ano muna tayo, magbabiking muna. Kaya muna muna natin yung mga chef natin at mga um, mga marunong magluto, magluto ng breakfast. And magbabike muna tayo kasama si Andrea kasi gusto mo magbiking nun since uh, kahapon pa. Ayun, ayun si Klein, saka siya. Ayun. Yeah. So magbabiking muna kami. Papasyal namin si Klein. And yeah, I think isasama niya si Clea, yung anak niya yon over there. Nag, uh, nag ano lang, nag um, toothbrush. And let's go. Let's go.
So ayun guys, ito na yung bridge na sinasabi namin. Um, para siyang ano, old bridge na wooden bridge. Parang actually ito nga yung sa ano eh, sa kamukha lang yung sa ano, Walking Dead, yung binild nilang bridge. <laughs> So, baka may zombie. Zombie! <laughs> Yeah.
Wow!
Yeah, so um yeah, ganun siya kahaba oh. Kung makikita niyo, binike namin siya kanina, ganun siya kahaba yung binike namin hanggang dun pa, pag ganun. Morning. So, ayan, uh, sobrang relaxing. So, um, di ko ma-explain eh, pero parang, ang feeling ko parang mukhang enchanted na, <laughs> na area kasi kung makikita nyo, ewan ko kung makikita sa camera or ma-justify ng camera yung, yan parang ano, um, <laughs> enchanted area, forest, oh.
Ang lalim, no? I mean, ang taas.
Ayan, ang taas. Ayun. So, ayun, um, <laughs> ito yung bridge. Ayan, konti na ng tao, halos kami lang <laughs> yun nandito. Sa mga nagja-jogging na mga uh, ibang tao. So, ayan, um, um, kagandahan sa, saka kung nakita niyo yung mga clip ko, um, ang ganda ng trail din. Dala mo yung drone mo.
Hmm. <laughs> Wow!
What? Wow, hi.
Hi! Hi to the vlog.
Hi.
Oh.
Hey, hello.
Hi, everyone. Say hi, everyone.
Hello. Hello.
<laughs>
<laughs> This is Playa. So, yeah. Um, ito na yung ano. And magpi-picture-picture lang kami, guys. Um, yeah, sobrang satisfying na itong camping to kasi may sightseeing, halos kompleto na. Um, pero as I've said dun sa um, sinabi ko before na preference nyo na yun kung anong mas gusto nyo. Kung um, gusto nyo adventurous, survival kind of camping, yan sa mga forest and ano kayo. Pero when you're uh, camping with the family and group of friends, feeling ko um, this is a very uh, nine out of ten na ano na actually parang ten out of ten na sa akin eh.
ten out of ten.
Sa lahat na napunta namin campsite, this is the good one kasi activity wise, um, kalinisan, <laughs> wala masyadong tao, yung population di uh, yung hindi masyadong crowded, and you engage with the nature.
That's a good one.
Um, may mga museum, may mga bridge at scenic na area na ganito. At the same time, nakapag-enjoy ang family pati grupo. I think that's it. This are um, um, first camping of the year. Right, Claire?
And tulad ng sinabi ko, um, itutuloy-tuloy na natin yung vlog.
Yeah.
Ayan, kung i-edit niya.
<laughs> Hindi, siya mag-edit.
<laughs> Ayun.
<laughs>
So, it's about like ang um, life dito sa sa U S and um, any um, informative kahit papano <laughs> ang iba-vlog namin.
Yeah.
So, ayun guys, um, magpi-picture-picture muna kami and enjoy na namin yung uh, scene dito. And till next vlog, um, yeah, <laughs> yeah.
Bye. Pasyal kayo dito. It's good.
Um, kung may ko-comment kayo na gusto itanong, comment nyo lang. And susubukan natin sagutin yan o susubukan natin gawing content para maging much more uh, informative ang maano nyo, makuha nyo. So, that's it guys. Let's do this. Let's go. Bye!